Mga kalugit, ayan, may customer naman tayo mga kalugit, oh, ayan. Oh, nagnana jud siya, oh, dali lang magdugo iyang kuko. Gipa-doktor niya ni mga kalugit, no? So, bumalik pa rin ang kuko niya mga kalugit. O, di ba? So, lagyan natin ng magic sarap. Gora na tayo. Para one time, big time.
Ah, may tubig na ginagawa ko.
Laban lang ga. Para sa ekonomiya ng Pilipinas. Ay, no. Relax lang. Pisgaon ko lang ha.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ayan mga kalugi, tanggal agad oh, di ba? Ayan sa mga nagsasabi dyan na grabe ko maghikat ha, grabe ko magkulikot do, gakulikot og balinghoy, panatan-aw ra mo kay kay kung hindi ta biglaon mga kalugit, magsakit ni siya.
Mm.
Hmm.
May mo tamang dali.
Ibutang sa imong alkansya. Hmm.
Wait na, ba?
Sige. Mita, please don't remove this video, okay?
I-blurred mo lang ang dugo, abi.
Hmm, bisa i-blurred mo gay, tanggalon ni gyapon.
Tagalon niya po na. Dugo pero
Mas okay na lang, hindi na lang. Ayan.
ah, uh, paway na kadali lang guys, biyak naman.
Paway sa... Ay, punas-punas sa ta.
Grabe no? Grabe kay imong, ay Diyos ko.
Ay, grabe ang post ko man sa inyo.
Nagasapatos ka perminti? Siman ka hindi?
Hindi wala. Hindi. Muna, do si man ko ako.
<laughs> Siman loloko ah.
<laughs> Si man may kasakay, pwede.
Hmm, ayan.
Ay, grabe, gid iba nyo no? Ay, mampawan daan ba?
Mampawan ni kay natanggal na ya.
Basta makuha lang gid niya. Ari, na mo man yun. Dito gulo gid mo. Nung umpisa lang niya sa ano ba? Sa ako na home service to home service.
Mm.
Ah. Dari daw ay kaisakit to.
Sino na?
Hindi.
Masakit ang tissue doon?
Ay, ay, ba't natin ulo?
Ay, nahulog sa loob.
Masyadong masakit man talaga.
Hindi pa sakit yan mo, Joy.
Hmm.
Ayo na.
Gina kutoy-kutoy ko pero hindi na siya sakit. Kagina, grabe. Ay, naluoy na luoy siya.
Sabi niyo mga kalugit, kailangan dyan na siya ibiglaon lugit kay para matanggal, no? Mm. Gabi, oh. Ay, ginoo ko. Ayan. Sabi niyo, isa lang na kalugit, mga kalugit sa kuha kay para hindi sakit i-stop-stop. Wala na arte-arte.
Mm-mm. Gani, butang.
Kay kung para lang sa kwarta-kwarta mga kalugit sa vlog-vlog nga kunuhay hindi makita ang dugo, pakita mo na. Hmm.
Oh.
Mm. Grabe kayo. Hmm. Noo ko. Ang wipes sa isa ka wipes ubos sa isa ka kukulang adlaw-adlaw mga kalugit.
Ah.
Mm.
Ah, nabalik na kay nakuha na.
Mm, wala na jud siya.
Ay na gid. Ay na gid.
Ah, napay is gamay lang diri. Relax lang lang.
Tanaw.
Ginto ulit ba?
Mm. Mm. Ito na.
Ay, maka Ay, namit ba?
Nami no. Natanggal na jud siya.
Ah, okay. Ano ang pula ni? Sabihin na. Grabe ba? Sabi tuskus ko ba? Mas nami kay ginagulpi mo hindi sakit.
Mm.
Mas kung inaynayon na sakit.
Sakit.
Nami steam.
Ako kay para bigla isa lang ba kay
Lumdalom lang, no?
dalom gid ido bubon. Ano mo lang ya. Ya Margis man. Galagaw ka sa katry ka lang sa Margis.
Oo, oo eh. Hot spring.
Hmm. Hmm, di ba?
Uli naman ko to sa ano, katapusan. Wala ka nag-uli to, ah?
Mm, dali ra. Nauli ko mga every month.
Nag-uli ka dito? Mano kami nara ka pa to negosyo sa ano, ah?
Hmm. Wala eh. Ano lang eh.
O ikaw pa nagpatindog parlor to sa ano, mas damo mas damo customer di abi.
Franchise lang. Diri tarang ginadto ano pa akon gadto diri ang mga taga Isulan, taga Tacurong man palugit lang diri madto pa taon dito no.
<laughs> Kaysa damo man Ladrido. Ay, hindi mo pala Ladrido.
Oh, Ladrido.
Sa sa Masyag, damo Ladrido sa Masyag.
Mm.
Sawa ng Kulamay, Ladrido man. Lumahan.
Amay nga sa diin ga ina?
Lumahan gan. Ladrido man. Ay, hindi. Nang ano gali.
Taga diin mo Lambayong?
Masyag. Bagong Bayan.
Ay Bagong Bayan Mariunion tani mi dir karong December guro Mariunion mi sa Bagong Bayan.
Mga mga Ladrido.
Oh.
Damo ko Ladrido dira.
Bagong Bayan, oo. Di ba ta bukid ano?
Bukid ah. Pero uh, okay naman. Pinsado na.
Gani. Makasaka dira ang ano kotse.
Mm. Saka kayo itong kotse. Saka kayo ng wigo ko daw.
Ah.
Ay, subong ko pala man uli ng ano wigo ko. Pero may kotse mo ko dati kasaka dito ah.
Nga man saya eh.
Ay ah. Ang sa ba, ba, kung sa Bagong Bayan ka lang ya, ano man, highway man.
Gani. So mga kalugit, tapos na mga kalugit. O ay, ay na, okay na sir. Oh.
Uh, wala na.
Wala na yung sakit no.
Ya, ano na lang sila, ya, bilhin na lang sila, agi niya na lang.
Agi niya lang. Damdalom bala oh.
Gani.
Hmm?
Ish, ara, ara.
Ay, gin no, damdalom oh. Oh, wala oh. Ay, Ginoo ko eh.
Gamay lang yung tinamix balay.
Hmm. Ugma daon sa bayabas ang ihugas.
Oo, may, nag, ginugasan ko itawang bayabas ni. So,
Bakal ka mo sinion.
ano na?
Ano ba para sa bacterial ba?
Ah, okay. Ah, mupirocin.
Ma oh, para magkatol-katol. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Oh, di ba? Okay na kayo ang kuko niya. Hindi lang.
Hindi kailangan.
Butang isang ano ha.